Hello mga mi! For this video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng jelly fruit salad na pwede nyong ipang dessert kapag may okasyon or gawin mo ding pang negosyo or pang dessert ninyo sa bahay. Murang-mura lang ito mga mi. Una mong gawin ay mag-prepare ng eight hundred milliliters na water at ilagay ang dalawang packs ng unflavored gulaman. Haluin itong maigi. Tapos i-mix itong maigi hanggang matunaw ang jelly. Tapos mag-add ng one half cup ng asukal. Haluin ito hanggang matunaw. Tapos i-prepare na natin mga mi ang fruit cocktail, ang all-purpose cream, ang condensed at ang evap. Ito lang mga mi ang gagamitin natin. Una natin gawin ay alisin natin ang sabaw ng fruit cocktail. Itabi ito kasi magagamit pa natin ito. Ihahalo natin ito sa, sa gulaman mga mi. Pagkatapos nito mga mi, ihalo na nga natin ang fruit cocktail, ang sabaw ng fruit cocktail na tinanggal natin. Tapos iluto natin ito mga mi hanggang sa ito ay uh, kumulo. At itabi natin at atin itong palamigin. Ihanda na nga natin at i-mix ang condense, sanglatang condense at all-purpose cream. Maigi ito mga mi kung ito ay naka-chill ng matagal bago ito gamitin kasi mas fluffy. Ang sa akin kasi ay hindi ko ito na i-chill ng matagal kaya hindi ganun ka-fluffy ang kinalabasan. Pagkatapos mga mi, atin itong haluin at i-mix ng maigi at idagdag natin ang evap ng paunti-unti habang nagmi-mix. Sabi ko nga mga mi, mas maganda kung ito ay naka-chill para fluffy ang kalalabasan. Sa akin nga kasi ay hindi ganun ka-fluffy ang kinalabasan. Pagkatapos itabi natin ito at atin na ngang ihanda ang paglalagyan. Ako, ako mga mi, bumili ako ng forty milliliters na plastic cup na may takip na ito mga mi. Tapos, um, eto inilagay ko rito ang gulaman na ginawa ko. Ang pagkakamali ko kasi mga mi, hindi ko siya napalamig ng husto. Dapat pala bago ko siya isinalin sa cup ay napalamig na at tumigas na para maganda ang kalalabasan niya. Matigas na bago ko ilagay ang fruit cocktail. Kaya nga lang hindi ko yun nagawa. Kaya sa inyo mga mi, gawin nyo, palamigin nyo muna bago nyo isinalin sa cup. After nga nyan mga mi, um, isalin na natin ang fruit cocktail na binili natin. Sa akin kasi hindi ko siya nalagyan lahat ng fruit cocktail dahil kinulangan ako. Pero hindi ko rin naman ito masasayang kasi gagamitin ko pa ito at pag may ilalagay ako sa susunod na video ko, ipapakita ko kung ano ang nilagay ko sa mga jelly na hindi ko nalagyan ng fruit cocktail.
Nung nilagay ko na nga yung fruit cocktail natin, ay umilalim nga siya kasama ng jelly. Dapat nasa ibabaw lang siya ng jelly. Pero dahil nga sa hindi pa ganun katigas, ay umilalim yung ating fruit cocktail. Pagkatapos natin lagyan ng fruit cocktail mga mi, eto naman gatas ang ilagay natin bilang pang-ibabaw. Siguradong masasarapan mga mi yung mga anak nyo kasi gustong gusto din ito ng aking mga anak. I-chill nyo to mga mi after nyo gawin. Takpan nyo na lahat ng ginawa nyo, takpan nyo. Mas maganda kasi mga mi yung bibili nyo ay may takip. Ito mga mi, pwede nyong ibenta ng twenty-five pesos each. Pwede nyong pagkakitaan ng ginawang dessert nyo, dagdag income din ito. After nito itabi nyo mga mi, pati yung mga hindi nyo nalagyan ng fruit cocktail ay itabi nyo kasi magagamit pa natin ito at ilagay nyo lamang sa chiller. Mga mi, thank you for watching. Love, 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 mama.